Sobrang init ng panahon mga ka-Super T, tirik na tirik ang araw oh. Hello po sa inyong lahat mga ka-Super T, isang mainit na tanghali po sa inyong lahat mga ka-Super T. Ang oras ngayon ay mga 12:40 na siguro ng tanghali. So sobrang init talaga mga ka-Super T, at eto, ako lang ang tao dito sa aming tindahan at sa aming bahay kasi yung aking mga kasama ay lumabas muna, mga namasyal muna. So si Super T ngayon ay siya muna ang bantay. So mga ka-Super T, ngayong araw na ito ay magdi-display din ako ng mga panindang pinamili ko kahapon na nagkakahalaga din siguro ng baka umabot din ng 18,000 plus yun ang pamili ko kahapon. Tapos nung bago pa ako mamili kahapon, may delivery pa ako sa isang supplier natin, si Suising, na 15,000 plus din. So parang pinag-combine natin, naka 30 plus tayo ng pinamili, di ba? Kasi akala ko less hassle na kapag marami na tayong supplier. Yung pala, hindi rin, kasi nga yung ibang paninda naman ay hindi rin natin mabibili sa kanila. For example, yung mga binibili natin sa palengke or meron silang mga product na hindi available sa kanila na nabibili natin sa ibang supermarket. So, kaya ganun. So, <laughs> akala ko ligtas na tayo sa pagod sa pamimili, eh hindi rin pala. Pero okay lang naman kasi syempre, bilang merong tindahan, syempre gusto nga natin kompleto yung ating mga paninda kasi yun nga yung mga hinahanap ng ating mga customer. So, hindi natin pwedeng pabayaan na, ay, hindi na lang ako bibili nun kasi hindi available kay supplier. So, kailangan natin bumili nun kasi nga hinahanap yun sa ating tindahan. At yun din ang nagdadagdag sa atin ng benta at kita. So, pakita ko sa inyo mga kasuper yung mga napamili ko kahapon. So, yung iba ngayon ay nilalagyan ko na ng price tag. Ito naman yung aking price tag gun. So, nandito tayo sa aming super kusina. Teka lang. So, ayan mga ka-super T, ito nga yung mga ano na pinamili ko kahapon. Nagpa-price tag tayo ngayon. At syempre yung resibo natin para yung hindi tayo magkamali sa presyo kasi nga may mga nagtaasan ng presyo na naman ngayon. Ayan, mga box-box yan. Ito, delivery natin to kay Suising. Ito pa yung iba kong pinamili. Ito, tag isang box ng toyo ito kay Suising. Yung iba nasa loob pa. Ayan, di ba? Ang dami nating display mga ka-Super T. Pero kagabi, unti-unti nag-display na rin ako ibang paninda na mga naka-plastic lang para sa ganun ay less pagod na tayo today. So, yun muna mga ka-Super T, magpa-price tag muna tayo para ma-display ko na rin to today. Ayan, puro mga non-food tong nakalagay dito. So, ayan, siguro mga ka-Super T, dito muna yung aking mga hanash at para matapos ko to kasi kung <laughs> video tayo ng video, wala tayong matatapos mga ka-Super T. At syempre, don't skip ads. At salamat sa lahat ng mga supporters ko dyan. Siyempre, huwag kayong magsasawa na sumuporta kay Super T. At ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super Duper T na bumabati sa inyo ng napakainit na tanghali.